Ito ay talagang isang nakamamanghang tanawin. Narinig mo na ba ang pinakamatarik na daan sa gilid ng bangin sa buong mundo? Ito ay nakapaikot sa kahabaan ng mga bangin na may taas na higit sa 2,000 metro mula sa tuktok ng bundok hanggang sa ilalim. Kahit na ang pinakabihasang mga driver ay makakaramdam ng pagkahilo at panghihina ng tuhod. Ito ang Xiangji Multiple Sections sa Lujiao Snow Mountain ng Yunnan. Ang pagmamaneho dito ay kasing kapanapanabik tulad ng pagsakay sa roller coaster. Kung ang isang kotse ay aksidenteng lumabas sa daan, hindi ito magiging aksidente ng kotse, kundi isang air disaster. Anumang mga litrato na kuha dito ay mukhang isang aerial shot. Mula sa malayo, ang buong daan ay mukhang isang laso na paikot-ikot sa bundok. Katabi nito ay isang tila walang hanggang bangin. Kung magmamaneho ka mula sa ilalim ng bundok hanggang sa tuktok, pakiramdam mo ay parang nagmamaneho ka papunta sa mga ulap anumang sandali na kapwa nakagugulat at nakakabaliw. May lakas ka kaya ng loob na magmaneho rito? Grabe, ang kamangha-manghang daan na ito na may 600 liko ay paakyat sa taas na 4,000 metro. Ito ang Panlong Ancient Road, paikot-ikot sa Pamir Plateau sa Xinjiang. Kadalasang tinutukoy bilang ang pinakaliko-likong daan, ito ay may 600 S-shaped na liko na konektado sa bawat isa. Ang ilan sa mga liko ay halos 180 degrees at ang simpleng pagtingin at pag-iisip na magmaneho rito ay pagpapawisan ka na. Pero alam mo ba kung bakit itinayo ang daan na ito sa ganitong mapanganib na lugar? Hindi ito para magyabang, kundi upang malampasan ang malaking pagkakaiba ng altitude sa pinakamaikling distansya na nagkokonekta sa limang lokal na baryo at lumilikha ng daan tungo sa kaunlaran para sa 2,184 na mga residente. Gaya ng sinasabi sa pasukan ng sinaunang daan na ito, na pagkatapos tahakin ang lahat ng mga paliko-likong landas sa buhay ngayon, ang natitirang bahagi ng buhay ay magiging isang maayos na paglalakbay. At ito ang sumasalamin sa espiritu ng Panlong Road. Nakakagulat, ito ang pinaka nakakatakot na overpass sa China. Kahit ang mga driver na matagal nang nagmamaneho ay hindi basta-basta umaakyat dito. Ito ang Chongqing Sujiaba Overpass. Ito ang pinakamataas na ramp bridge sa buong mundo. May taas na 236 na talampakan. Ginagamit pa rin nito ang 360-degree spiral para itong roller coaster sa langit. Ang layunin ng pagtatayo ng Sujiaba Overpass ay upang malutas ang pagkakaiba ng taas sa pagitan ng Kaiyuanba Bridge at Haitong Road. Gumamit sila ng spiral expansion line method upang ikonekta ang mga ito. Kapag tiningnan mula sa malayo, ang mga maninipis na beams at matataas na towering piers kasama ang malaking radius na spiral ramp ay parang roller coaster sa isang amusement park. Pagpasok mo sa overpass sakay ng kotse, kapag inilapit mo ang ulo mo sa bintana, parang nakabitin ka sa ere. Ang dibdib mo ay maninikip at ang mga binti mo